Ang mo, nandyan na.
Ito mo, inutos mo rin. Inutos mo, tapos ikaw rin ang kumuha. Nag-utos ka pa.
Yung suklay. Suklay kang dala, Bet?
Ah, yes. Meron.
Kuha sila Lolo, papaya pala.
Magdala sa gugoy ulam eh.
Madami dalang ulam, manok, tilapia.
Ah, ubos yung tilapia niya yung hindi manginginom.
<laughs> Maawa naman sila, no? Ano ba yun? Pumunta lang sila dito para sa ano?
Para mag-inom. Walang, nakakawalang gana.
Oo.
Isasama-sama pa yung mga asawa. Hindi naman maglilinis dito.
Kaya nga.
Sabihin, maglinis kayo doon. Kami lang doon naglilinis. Tapos nandito nga, dapat tulong-tulong.
Di naman sila dito naglinis. Nagbakod lang sila.
Yung sa sapa, itapon yung ano.
Nagguna-guna ako dito nung nakaraan. Tapos namantal naman ako. Nagsunog na lang ako.
Na-allergy ka pa.
Ano yung kay Jojo, masyado maano yun, masyado madaldal.
Sino?
Daming alam.
Sino? Si Jojo?
Kung ano ang sinasabi.
Parang abno yan eh. Parang magkasundo yan sila ni Tinining sa baba.
Mm. <laughs>
Pero ano niya, si Nining hindi maahon doon para maglinis. Panay ano, ahon lang.
Para naman may nalinis siya dito, wala naman. Nagbakod lang sila, nagbakod.
Pag ako naglinis, ano ako, seryoso.
Talagang linis.
Linis ako, hindi yung tagay mo na bago. Wala na, wala nang malilinis.
Wala.
Wala magagawa.
Pag linis, linis. Pag tagay, tagay. Hindi yung nagsasabay na.
Kamayan nga, hindi mo alam, nakabidyo ka.
Hayaan mo yan. Oh. Para ipaano yan kay...
Ano pa?
Ay!
Oh, pulang-pula na yung likod mo, oh.
Nag-video ka ba ta? Eh!
Nagpabad-hubad
Ito yung likod niya, oh.
Ano ba yan?
man guna siya.
<laughs> Nakatutok pala sa lubot ko. Ano ba yan?
Bahala na to. Basta makakain ng buko.
Nakaubad ka ha?
Hindi ako, pulang-pula na yung likod.
Tak,
Basta makakain ng buko.
Patayin mo.
Wala na, Bet.
Wala na.
Maghadabin ka kasi.
Ayan.
Ang hindi mga sumama, hindi makakain ng...
Minsan lang agaw ni mama yung ano ko.
Ayun, oh.
Yeah.
<laughs>
Oh.
Ang hindi sumama, hindi makakain ng buko.
Pahingi. Busin na tong buko na to. Bala <laughs> sa buko nila.
Mabalik pa ako doon, kukunin ko pa. Maghanap ako ng sako.
Yun.
Nasunog yung ganyan ko eh.
Bindi, ano bindi?
Ha?
Ano yan?
Diyan na lang, ito na lang ibalik.
Nasunog.
Aso?
Ito na lang daw.
Nasunog yung ganyan ko.
Ito?
Ano?
Bakit?
Nagsiga nga ako doon, oh. Nagsiga-siga ako doon. Hindi ko naman namalayan yung apoy pala, nasa kamay ko na.
Ay.
Ganun lang.
Buti natanggal mo agad yung guantes.
<laughs> Kung hindi.
Kung hindi, pati kamay mo.
Ganun lang.
Daming bunga ng sili, oh.
Kinuhanan na yan eh, ano, bonding.
Nagulat ako. Akala ko nadadangdang lang sa init, yung pala apoy na.
Yun ang mahirap na akala mababaw, yung pala malalim, kaya nalumos. Busog na ko.
Baka nagutom ka ni. Maraming kanin dyan, isang kaldero.
Ano nga pagkain?
Hmm?
Kumain kami dun bago bumaba.
Almusal pa ata yun ito.
Naliligo na si... Ano pa nila? Kaya pakita-kita ng niyog doon kay sumbong tayong tayo nguha dyan. Pero pag niya sa atilite, nangihingi ako eh. Kuha ka dyan. Makakuha ka, umakyat ka. Solve, solve. Dati marami akong saging dito. Pag wala ako, nangunguha din sila eh.
Mm. Pero sinasabi naman nila.
Naku, dumi ng tiyan ko.
Ang mahirap kapag dumagat ang nangunguha, hindi sabihin.
Marami bang dumagat dito?
Sus, manguhot-suhot yan sa mga ano.